Happy Easter, mga kalandas! Lunes, ikatlong linggo sa panahon ng Pasko ng muling pagkabuhay ni Kristo. Aba teka, nabasa mo na ba ang ating ebanghelyo sa araw na ito? Abay, tunay namang nakatutuwa at nakaka-excite ito. Halika, basahin at pagnilayan natin ito dito sa Landas ng Pag-asa. Ako si Adrian Bondoc. Sa unang bahagi ng ating mabuting balita sa araw na ito mula kay San Juan ay tunay namang nakatutuwa at nakaka-excite. Bakit kanyo? Ang mga tao hinahanap si Kristo. Ang mga tao sumusunod kay Kristo. Ang mga tao gumagawa ng paraan para makasama si Kristo. O di ba? Di ba yun naman ang maganda? Di ba yun naman ang gusto natin na ang mga tao hanapin, sundin, at makasama si Jesus? Good! Sa susunod na bahagi, bigla ba namang sinabi ni Kristo? Sinasabi ko sa inyo, kaya niyo lang ako hinahanap, hindi dahil sa mga kababalaghang nakita niyong ginawa ko, kundi dahil nakakain kayo at nabusog. Ngek! Parang sinasabi ni Kristo, kaya niyo lang ako hinahanap dahil nakakain kayo at nabusog kayo eh. Eh gusto niyong kumain ulit at mabusog ulit, kaya hinahanap niyo ko. Yun ang dahilan, sabi ni Kristo. Napaisip tuloy ako, kaibigan. Tayo, ano nga ba ang tunay na dahilan kung bakit natin hinahanap si Kristo? Ano ba ang tunay na dahilan kung bakit natin gustong sundin si Kristo at ang kanyang kalooban? Ano ba ang tunay na dahilan kung bakit gusto nating makasama si Kristo? Marahil ang iba sa atin na sasabihin, tugon ko ito, Adrian, dahil sinagot ng Diyos ang aking panalangin. Answered prayer ba? Ang ganda kasi ng feeling ko, Adrian, kapag ako ay nakakapagsimba or nakakapag-praise and worship sa prayer meeting. Ang ganda kasi sa pakiramdam ko, Adrian, kapag ako'y nakakapagsilbi sa aking mga parokya. Wala pong mali sa mga yan. Ngunit ang nais ni Kristo ay ang tunay na malalim na dahilan kung bakit mo siya sinusundan. Tanong, kaibigan, susundin, hahanapin mo pa rin ba si Kristo kapag kaliwa't kanan na ang problema mo sa buhay? Susundin, hahanapin mo pa rin ba si Kristo kapag hindi niya sinasagot ang panalangin mo ayon sa iyong kagustuhan? Susundin, hahanapin mo pa rin ba si Kristo kapag ikaw o ang mahal mo sa buhay ay may sakit, ang daming problema, ang kapighatian?
Kaibigan, ano ang tunay na dahilan kung bakit mo sinusundan si Kristo? Ang sinasabi ni Kristo sa Ebanghelyo, huwag sanang mababaw na dahilan. Huwag sanang makasariling dahilan. Sa huling yugto ng Ebanghelyo, ang sabi niya ang kailangan niyang gawin, manalig sa Kanya. Sumampalataya sa Kanya. Kaibigan, hanapin natin si Kristo, naisin nating sundin ang Kanyang kalooban, makasama siya. Dahil mahal natin siya, dahil gusto nating sumampalataya sa Kanya, dahil gusto nating manalig sa Kanya. Yan at yan lang ang dahilan, tunay na dahilan kung bakit mo hinahanap si Kristo. Maraming salamat sa iyong pakikinig sa aking munting reflection sa araw nito. Kung ikaw ay na-bless ng video nito, paki-share sa iyong mga kaibigan at kakilala. Paki-like na rin po ang aming Facebook page, Pathways of Hope. Muli po, ako po si Adrian Bondoc and Happy Easter!